Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Masakit lang po talaga ang ulo ko. Sobrang init ng panahon. Ayan, time check is five P M na. Katatapos lang namin nag-live sa GrowSari. Kung updated kayo sa GrowSari page. So katatapos lang namin nag-live kanina. So two hours halos po kami. And nag-announce po kami ng mga kasari natin na manalo sila ng store renovation. So, i-renovate po yung tindahan nila. So, kung nanonood kayo kanina and ikaw ang nanalo, congratulations sa iyo, Sisi. Ayan, hintayin mo na lang yung renovation mo sa iyong tindahan. So, dalawa po kanina yung nanalo. So, sobrang sakit lang po talaga ng ulo ko kasi wala akong lunch, mga sisi ko. Tapos, go na kaagad sa pagla-live and napakainit ng panahon. Wala pa namang aircon yung room kung saan ako nagla-live. So, andito ako ngayon sa tindahan ngayon kasi tinawag ako ni Kuya Dave para tapusin niya yung pagluluto ng ulam. Ayan, so kahit masakit yung ulo natin ay present pa rin tayo dito sa ating tindahan. Siyempre, alam nyo naman, sa hirap at ginhawa, may sakit o wala, kailangan pa rin tayong kumayod at pumunta dito sa tindahan. Walang papatay-patay sa ganitong negosyo na sari-sari store. Pero at least kahit papano mga sisi ko, nandito lang tayo sa loob ng ating tindahan, sa loob malapit lang ng ating tahanan. Hindi tayo pumupunta sa mga malayong lugar para mag-work. So andito lang tayo, kung may sakit mamaya, pwede tayo magpahinga sa loob ng bahay. Wala naman tayong boss, di ba? Tayo ang boss. So pwede tayong dahan-dahan lang sa pagkilos. Okay, so mga sisi ko, dalhin ko kayo doon ngayon sa aking school supply section at mag-update tayo ng price ng mga napamili kong uh, school supplies. So kanina pala, may habang ako'y nagla-live sa grocery, may dumating na item. Itong, ayan o, Mondi Mamon. Wala kasing stock si grocery, kaya kumuha ako ng Mondi Mamon. Hindi ko alam kung saang ahente ito mga sisi. Tapos, di na lang ako uupo kasi punta tayo sa likod. Skyflakes. Ayan, ang Mond Mamon pala is benta ko ng eighteen pesos. Tapos ito, eight pesos. Magpapakita lang naman tayo ng item. Sasabihin ko na lang yung price. eight pesos. Tapos, bakit may coffee mate? Tapos itong mga Nissin, ayan, kumuha ako nito sa ahente. Kasi nga, pag i-deliver nila, hindi siya madudurog. Kasi kapag sa grocery ito bibilhin, may tendency na madurog siya. Kasi nga sa dami ng box na, di ba, binibili natin. Ayan, so matatabunan siya ng mga item. Kaya dito ako nag-o-order. So meron din ditong butter coconut na yung single na maliliit. Mag magkano yung benta nyo? Ito ay butter coconut na maliit. Ayan, eight pesos pa rin. Tapos kumuha ako ng sotanghon. Nakalimutan ko kung anong company ito mga sisi. Mondi.
Ayan, parang sa Monde yata ito. Tapos may mga dala pa silang mga Lucky Me na per boxes. Ayan, butter coconut na malaki. Ayan, ito lang naman yung kinuha ko kasi meron naman sa grocery, di ba? Ayan. Pero kapag sa mga ano, ito kasi yung ahente ko sa mga Lucky Me na per boxes before. Ayan, pero ngayon na nandito na si grocery, sa grocery na ako namimili kasi nga may, may cashback tayong matatanggap. Okay, so dito na tayo banda sa may likuran, sa school supply section natin. Pagpasensyahan nyo na mga sisi ko na medyo masakit talaga yung ulo ni Ate Rose ninyo. Okay, dito na tayo sa aking school supplies area na nang nasa ibabaw ay mga diaper. Ayan. So, ganito po sa mga uh, dati ko pang uh, subscribers, nakikita nila itong makalat kong school supplies <laughs> area. Ayun. So, ito yung maganda mga sisi o, yung nabili ko na organizer kasi organized talaga yung mga item. Ayan. So, sa Thumbtacks, benta ko ng fifteen pesos. Tapos, meron din akong white glue. twelve yung benta ko kasi iba yung price na nabili ko. Tapos, watercolor natin is twenty. Sa mga crayons naman, Joy yung binibili ko kasi mas mura. eighteen ito. Tapos, parang thirty yata yung malik-, malaki. Ayan. Tapos, meron din tayo dito mga binder. Ayan. Binder clips na butterfly. Ay, yung maliit, benta natin ng five, tapos ten ang malalaki. And but, meron tayo dito mga pens. Ayan, color pen, thirty-five pesos. Tapos, meron tayo dito, ngayon, maganda ito. Mighty Bond, twenty-five. Tapos, itong aking nabili pala na paintbrush. Pakita ko sa inyo, iba't ibang kulay na paintbrush. Tatlo yung pagpipilian. Ayan o. Isang set na siya. Benta ko lang siya ng twenty pesos mga sisi ko. twenty pesos. Tapos meron tayong hairpin. Meron tayo ditong nail cutter. Ayan. Meron tayo ditong, anong tawag to? Di, ano to? Spelling booklet. Spell, spelling booklet. Tapos, ito dito na, pa, na side ay meron tayong supply, fifteen. Toothbrush na pang adult at saka toothbrush din na pang, ano dito toothbrush? <laughs> Toothbrush din na pang adult at saka pang uh, kids. Ayan. Tapos, meron tayo ditong shoe, uh, shoe glue. Hindi siya shoe glue. Ito yung shoe glue. sampung piso benta natin. Tapos, itong stick glue na maliliit, ay nagdikit na siya sa kas. Sobrang init. Ayan, five pesos. Tapos, yung malaki is ten. Ang highlighter natin na bagong bili, benta ko siya ng uh, twenty pesos. Tapos, sharpener na maliliit, five pesos. Correction tape, ayan, thirty. Ito lang yung kagandahan ng merong organizer. Kasi nga, organized talaga yung mga, mga maliliit na mga bagay-bagay na mga school supplies. Like itong mga sinasabi ko sa inyo. Tapos, meron tayong kumpas, twenty pesos. Meron din tayong cutter na twenty pesos.
Meron tayong mga correction uh, tape, correction fluid pala. Ayan. Meron tayo dyan. Meron din tayong mga marker. Ito, benta, benta natin ng twenty. Meron din tayong roller na ten, protractor ten. Ayan, di ba? Tapos dito nakalagay yung maliliit na notebook. Uh, itong mga lengthwise, one half. Tapos itong mga ganito, anong tawag to? Naka-index card pala. Tapos yung iba nating mga item, ayan dyan pa. Hindi ko pa siya nalagay talaga sa uh, lalagyan nila. So ito lang yung kagandahan talaga pag may, uh, ayan o, oh, organizer. May lagay natin yung mga, yun na nga yung mga maliliit. Tapos dito naman ay puro mga tape-tape na yan. Lahat ng mga tape ay inisa ko na. Merong maliliit na tape na white. Meron ding mga packing tape, masking tape, at meron, ito ay masking tape. Ito naman ay ang double-sided tape. Kasi nga, para paghanap natin ng mga tape, scotch tape, isang area na yan siya. Tapos sa ilalim, nagkalat. Puro siya dyan mga plastic, yung mga cellophane na pang yellow. Ayan, dyan natin, dyan natin nilalagay. Okay, so dito naman na side, ayan, ten ang benta ko nito, yung glitters na naka-tube. Ayan, marami siyang kulay. Mga notebooks. Dito na side is yung mga notebooks. Tapos, may mga papel-papel. Yan, dito ko na nilagay yung mga papel-papel. Meron tayong mga bond paper, piso-piso. Yung binili kong A four, ayan, ito A four. Uh, nabawasan na siya kasi marami yung bumili. Tag forty-five pieces yung binili nila. Tapos, hindi na ako nakaripak pa ng A four. So, after, pag okay na ang pakiramdam ko, magre-repack na tayo mga sisi. Ito ay short bond paper at itong sa ilalim ay long bond paper. So, nagre-repack na talaga ako para kapag may bumili ng marami, maramihan, ay ma madali na lang nating maibigay. Mabilis na lang siya. Kuha na lang tayo. Pero pag per piece naman, nagbebenta naman ako. Except lang po sa ito, yung construction. Hindi ako nagbebenta ng construction na paisa-isa lang. Kasi nga maiiwan, tulad ng nasabi ko, maiiwan yung mga kulay na hindi naman nila gusto. So, mas maganda itong nakapack, ten pieces, fifteen pesos. Ayan. Para, ano siya, mauubos talaga. Kahit na yung mga kulay na alaw, ayaw nila, mapilitan silang, ano, bilhin. Na ano mo to, Kuya Dave, na remember mo tong ano natin, magkano benta mo? fifteen, oo. fifteen talaga. Kasi minsan, kung ano yung dating old, old price pa, itong si Kuya Dave, yun yung pabalik-balik. Meron akong Oslo paper, nakarepack din. Meron tayong biodata. Tapos dito sa ilalim, nakalagay naman yung mga mga folder natin na mga ganito. eight pesos yung mga benta natin. Depende sa size. Ito, meron din tayong plastic folder. Ayan, clear book. Tapos, mga envelope na yan, mga papel-papel, Manila paper. Ito yung nabili ko na fifty pieces na ano, anong tawag nito? Illustration board.